Kamusta mga boss, mga master? Ating pong sasagutin ang tanong ng ating kasamahan. Paano po daw magpabisa ng tattoo? Ito pong tatong tinutukoy dito ay yung tatong orasyon. Paano po ba raw magpabisa ng tatong orasyon? Ito po ang tanong. Yan po ang ating sasagutin. Kamusta mga boss, mga master? Ating sasagutin ang katanungan kung paano magpabisa ng tattoo na orasyon. Dahil marami nga na basta na lang nagpapatato ng orasyon na hindi naman alam kung may bisa ito. Una sa lahat, checkin nyo na original ang lengguwahe at nasa tamang letra bago ipatato. Pero bago nyo ito ipatato, kailangan ihingi nyo ito ng basbas sa itaas na bigyan kayo ng sapat na kakayahan na tanggapin ang orasyong ito sa inyong katawan. Kailangan nyo pong ihingi ito ng basbas sa Maykapal para magkabisa. Dahil kung hindi pagkakaloob ng Ama ang bisa nito, mawawalan to ng silbi kahit ito ay debosyonan nyo. Kailangan nyo talagang ihingi ito sa Kanya ng kapaalaman na itatato nyo ang orasyong ito at sabihin nyo na sana'y mapakinabangan nyo sa kabutihan, maging proteksyon nyo ito kung saan nyo man ito itinutukoy, kung saan man ito ginagamit. Hindi po ito basta pwede itato kung walang abiso galing sa itaas. Maaari magkaroon ito ng masamang side effect kung ipatatato nyo na hindi alam. At paano nga ba mismo ang mismong paraan para magkabisa ang tato? Ito po ang pinakaunang bahagi para magkabisa ang tato. Dapat ay yung magtatato sa inyo ay marunong magbukas na inyong spiritual. Para tumaas sa inyong spiritual, kailangan ito pong buksan. At pag naitato na po ito, saka po uli kayo sasantuhan. Yan po ang unang dapat gawin bago magpatato. Dapat alam nyo kung ano ang tattoo na nasa katawan nyo, kung saan ito gamit. Kailangan madebosyonan ito para magkaroon ng karga. Ganun pa man, kung naitato na sa inyo, kung naitato na ito sa inyo at hindi pa rin nyo alam kung nagana ito, pwede nyo debosyonan, kopyahin nyo po yung orasyon na nakatato sa inyo, debosyonan nyo ito ng 49 days para magkabisa. At pag nadebosyonan nyo ito, ay may pag-asa na po magkabisa itong tattoo nyo sa inyong katawan. At ang tamang araw po ng pagtatato, ako'y nabubulol. Ang tamang araw po ng pagtatato, dapat po ito ay tinatapat sa mahal na araw. Lunes Santo hanggang Biyernes Santo, pwede po kayo magpatato. Pero mas maganda po kung itatato nyo ito ng Martes o Biyernes Santo.
Pero kung kailangan nyo na itato dahil kailangan nyo na ito sa inyong katawan at kailangan nyo na may proteksyon, pwede namang Martes, Biyernes kahit hindi mahal na araw. Kailangan po ay maaga, hindi po sa palubog ang araw. Kailangan po ito ay itinatato ng maaga, hindi po doon sa pahapon, para sa pasikat po ang araw, para ito po ay magkabisa. At dapat po alam nyo talaga kung saan gamit itong tato. Kung ano ba itong tumutukoy, kung saan ito tumutukoy para magkabisa. Dapat talaga alam nyo kung saan ito ginagamit. Kung hindi nyo alam ang bisa nito na itinato nyo at alam nyo magaling, pwede nyo munang gamitin doon kung saan nyo gustong itukoy. Dahil lalo na kung ito'y pangalan ng matataas na makapangyarihan, gaya ng pangalan ng Ama, pangalan ng mga matataas na uri ng espiritu, na banal na espiritu, pwede naman yung palitan ang gamit niyan. Para ika nga ay doon nyo siya itutukoy para ito ay gumana. At huwag na huwag niyong kalimutan na ito ay pabasbasan man lamang sa Ama. Yun lang po, mahiwagang buhay.